Makikita si Sarah na nagsasanay habang pinapakita ang larawan ng kanyang pamilya. Pagkatapos niyang mag-ensayo, uminom siya ng gamot at binisita ang kanyang anak na mahimbing na natutulog. Samantala, makikita silang bumababa mula sa tren papunta sa kanilang appointment. Habang naglalakad, tumawag sa kanya si Errol Guni, isang journalist, upang ipakita ang isang video na nangyari sa kanya noong nasa Afghanistan siya. Gustong malaman ni Errol kung mayroon bang kakilala si Sarah sa video. Sandali lamang niyang tiningnan ang video dahil napansin niyang nawawala sa tabi niya ang kanyang anak na si Josh. Agad niya itong hinanap. Nang matagpuan, mariin niyang sinabi sa bata na huwag na muling lalayo sa kanya. Sa oras ding iyon, papasok na sila sa U S Consulate para sa kanilang appointment. Dahil mahigpit ang seguridad, itinago nila ang kanyang bag sa isang locker. Habang naghihintay para sa kanilang tawag para sa interview, nagsimula ng mainip si Josh. Agad siyang lumapit sa information desk upang itanong kung bakit hindi pa sila natatawag. Ang sabi ni Sarah, tatlong oras na kaming nag-aantay, pero hindi pa rin kami natatawag. Ang sagot ng babae sa desk ay lahat daw ay nasa computer system at kung nainip ang iyong anak ay may playground sa ibaba. Agad na tinungo ng mag-ina ang playground at tuwang-tuwa si Josh dahil may PlayStation doon. Sandali lamang ay iniwan ni Sarah si Josh upang kumuha ng kape sa vending machine. Ilang sandali ang lumipas nang tawagin ang kanilang numero para sa interview. Agad niyang tinungo ang lokasyon ng kanyang anak. Habang naglalakad, may napansin siyang dalawang tao. Ang lalaking may polo na berde ay inabot ang hawak nitong bag sa kausap at lumabas sa backdoor. Ngunit pagdating niya sa playroom, wala roon ang kanyang anak. Ilang beses niyang tinawag si Josh, ngunit hindi ito sumasagot. Hinanap niya sa mga kalapit na kwarto pero wala rin. Sa pag-aalala, nagsimula na siyang magpanik at nahihirapang huminga. Maya-maya, dalawang security ang lumapit at tinanong kung ano ang problema. Ipinaliwanag niya na nawawala ang kanyang anak. Gusto ni Sarah na pabuksan ang mga nakasarang pinto, ngunit sinabi ng mga gwardya na kailangan itong ipaabot sa nakakataas. Pagdating ni Eric Kinch, Regional Security Officer, tinanong kung nawawala daw ba ang anak niya sa loob ng gusali at kung ano ang pangalan ng bata. Sumagot si Sarah, ang pangalan niya ay Josh, anim na taong gulang. Agad pinabuksan ni Eric ang ilang pinto ngunit wala roon ang bata. Tinanong pa niya kung gaano katagal nawala si Sarah mula sa playroom. Sinabi ni Sarah na mga limang minuto lamang at sinisi ang sarili dahil iniwan niya ang anak. Nagpayo si Eric na mayroon din siyang anak na babae, si Aileen, walong taong gulang, at minsan kailangan din natin ng limang minuto para sa sarili, huwag iparatang ang lahat sa sarili. Nangako siya na hahanapin nila si Josh. Nagsimula nang mag-announce na may nawawalang bata. Tinitingnan ng lahat ang mga pintuan kung naroon ba ang bata, ngunit nabigo silang makita ito. Bigla, naalala ni Sarah ang dalawang taong nakita niya kanina at ang isa roon ay lumabas sa isang pintong iyon at nakatingin sa kanya ng masama. Sinabi ni Sarah na mukhang may gagawin silang hindi maganda at maaaring doon nila inilabas si Josh. Nagmakaawa siya na buksan ang pintong iyon, ngunit tumanggi si Eric sapagkat ito ay isang high security area. Sandali pa, may lumapit na guard kay Eric at may binulong.
Pagkatapos, tinanong ni Eric si Sarah kung maaari ba siyang makausap ng pribado. Sa opisina, habang binabasa ni Eric ang impormasyon ni Sarah, nabanggit niya na dati nang naglingkod si Sarah sa kanilang bansa noong dalawang libo labing pito sa Afghanistan. Nagulat si Sarah at nagtaka kung ano ang kinalaman noon sa pagkawala ng kanyang anak. Ipinakita ng security ang listahan ng mga nag-a-apply ng visa at ayon dito ay mag-isa lamang si Sarah, walang kasama. Sinabi ng guard na nakita siya sa desk mag-isa at itinanggi ng desk guard na may kasamang bata si Sarah. Humiling si Sarah na tingnan ang C C T V, ngunit sinabi ng guard na wala silang nakitang batang kasama niya. Nag-request siyang tawagan ang German police at sinabi ni Eric na sila ay naipaalam na. Tinawagan ni Eric ang pulis at kinausap ni Sarah. Sinabi niya sa pulis na iniisip nila na nasa isip lang niya ang mga ito at hindi sila maaaring makialam sa consulate dahil ito ay exterritorial area para itong teritoryo ng Amerika, kaya walang jurisdiction ang German authorities. Sa inis, ibinaba ni Sarah ang telepono. Habang mag-isa, tinawagan niya ang kanyang ina at sinabing kinidnap si Josh. Imbes na pagdamayan siya, tinanong ng kanyang ina kung uminom ba siya ng gamot. Ipinaliwanag ni Sarah ang mga pangyayari, ngunit hindi naniwala ang kanyang ina. Sa galit, ibinaba ni Sarah ang tawag. Kumuha siya ng paperclip sa aparador at binuksan ang isang pinto. Kumuha rin siya ng file box upang magpanggap na nagtatrabaho. Sa paglalakad niya, nakita niya ang laruan ng kanyang anak sa playroom. Dito niya nakumpirma na totoo ang nangyari at hindi lamang imahinasyon. Samantala, lumapit ang security sa nagbabantay sa C C T V at sinabi na mag-break muna siya. Ngunit sa monitor, makikita na si Sarah ay papunta sa ipinagbabawal na pinto. Dumaan si Sarah sa bintana at dahan-dahang binabaybay ang binatana upang makarating sa kabilang gusali. Dahil dati siyang sundalo, bihasa siya sa ganitong sitwasyon, tumalon siya at binasag ang bubong para makapasok. Isa-isa niyang binuksan ang mga pinto, ngunit karamihan ay nakasarado maliban sa isang pinto na may sapatos sa labas. Agad niya itong binuksan at dahan-dahang pumasok. Muntik siyang mahataw ng isang babae, ngunit nakaiwas siya. Nagtanong si Sarah kung may nakita bang batang lalaki. Ganito siya kataas, maitim. At sa pag-oobserba niya, nakita niya ang bag na puno ng alahas. Agad inagaw ng babae ang alahas at sinabi na kinuha sa kanya ang kanyang anak mula sa playroom. Sumagot ang babae na wala siyang nakitang batang lalaki dito. Nagbahagi ang babae na mahirap makaalis kung lahat ng lugar ay may security personnel, cameras, at nakasaradong pinto at sinabi niya kaya niyang tulungan ito dahil alam niyang pasikot-sikot sa lugar at handang tumulong basta tulungan ding makaalis. Habang naglalakad at nag-uusap, nag-alala silang kailangan nila ng keycard upang mabuksan ang warehouse. Makikita na may isang security guard sa pinto. Inatake nila ang guard, hinila sa isang kwarto at kinuha ang keycard. Agad silang bumaba sa warehouse at doon nakita ni Sarah ang mga nagrorondang lalaki. Muli ay bumalik ang pagkabalisa niya at biglang naalala ang mga karanasan nila sa Afghanistan. Napansin ni Irina ang pananahimik ni Sarah at nagsabing kung may health issues siya ay sabihan agad. Habang nagsasaliksik sa warehouse, napag-alaman nilang mahihirapan silang hanapin ang bata dahil sa lawak nito. Pumasok sila sa isang kwarto at tumingin sa whiteboard. May tala na umalis na ang isang truck at ang susunod na biyahe ay isang oras mula ngayon. Sinabi ni Sarah kay Irina na sasakay siya sa susunod na truck.
Habang tumitingin, nakita niya ang locker na may logo na kahawig ng nakita niyang lalaki kanina. Agad niyang sinira ang pinto at natuklasan ang bag na hawak ng lalaki puno ng pinagbabawal na gamot. Binuksan niya ang bag at ipinakita kay Irina ang laman nito. Bumalik sila sa kwarto ni Irina at itinago ang bag. Sinabi ni Sarah na marahil ito ang dahilan kung bakit dinukot ang kanyang anak. Nagduda si Irina at tinanong kung paano naman siya nasangkot. Ipinaliwanag ni Sarah na kailangan munang ayusin ang gulo bago siya makaalis. Nag-away sila. Ipinakita ni Sarah ang laruan na nakuha sa playroom at iginiit na nandito ang bata. Ngunit hindi naniniwala si Irina at sinabing baka nababaliw na siya. Nagtalo sila ng magalit. Inagaw ni Sarah ang isang U S B at nagkagulo. Maya-maya'y kumatok at pumasok ang dalawang lalaki na agad silang pinagtulungan na bugbugin. Kahit na mahusay ang dalawang lalaki, natalo sila ni Sarah. Paglabas niya, nakita siya ng security at tinutukan ng baril, samantala, si Eric ay nasa likuran niya at ginamitan siya ng pampatulog. Samantala, bumalik ang mga alaala ng kanyang asawa nang siya ay buhay pa. Makikita si Sarah na nakahiga, nakagapos sa isang hospital bed. Dumating si Deborah Allen, ang General Consulate, kasama si Eric. Sinabi nila na nawawala ang kanyang anak kanina, ngunit wala namang ebidensya na nagpunta siya. Itinanggi rin nila ang insidente ng bag ng gamot at dalawang lalaki. Ipinunto ni Deborah na tumawag ang ina ni Sarah at sinabi na si Sarah raw ay dumadaan sa post-traumatic syndrome at nakakaranas ng maling akala bagay na posibleng dala ng kanyang naranasan sa Afghanistan, pati ang pagkamatay ng ama niya. Itinanggi nina Eric at Deborah ang lahat ng sinasabi ni Sarah ayon kay Sergeant Donovan ay walang nangyaring pagkidnap at tinanggi ni Irina na kilala niya si Sarah. Agalit, humingi si Sarah ng pruweba mula sa mga footage sa camera. Ipinakita ni Eric ang C C T V na nagpapakita na mag-isa lamang siyang pumapasok sa consulate at walang kasamang bata. Ipinaliwanag ni Deborah na dahil sa trauma, may pagkakataon daw na inaakala ng tao na nangyari ang isang bagay pero hindi pala. Iminungkahi rin na baka naiwan ni Sarah si Josh sa ibang lugar. Naging hysterical si Sarah at mariing itinanggi na siya ay nababaliw at hindi niya iniimbento ang pagkawala ng anak. Habang natutulog si Sarah, dumating si Irina upang kausapin siya. Sinabi ni Irina na si Donovan raw ay inusisa siya at naghalugog sila sa kwarto, ngunit hindi nila nakita ang bag. Hindi raw niya sinabi sa kanila ang tungkol sa bag. Pinayuhan niya si Sarah na huwag maniwala sa sinasabi nilang siya ay nababaliw. Ngunit nanatiling hindi umalis si Sarah sa higaan dahil nagdududa siya. Inamin ni Irina na hindi iyon ang totoong pangalan niya, ang tunay niyang pangalan ay Kira Volkova. Ang pamilya niya ay isa sa pinakamayaman sa Belarus. Ang ama niya ay may kaso ng money laundering at pinatay. Kung hindi siya nakarating sa U S Embassy sa Minsk, patay na raw siya. Nandoon daw ang drive na naglalaman ng ebidensya. Dapat ay nasa U S ito. Ngunit na-stuck siya roon ng ilang buwan at kinuha ang passport niya doon niya napagtanto na may mali. Sinabi ni Sarah sa kanya na wala siyang kausap. Upang patunayan ang katotohanan, kumuha si Irina ng gunting at nagkunwaring sasaktan ng sarili, ngunit pinigilan siya ni Sarah.
Dumaan sila sa bintana at tumakas. Sumama sila sa grupo ng mga tao upang iligaw ang mga naghahanap. Makikitang nagtatype si Irina upang hanapin ang may-ari ng bag. Ibinigay ni Irina ang tali ng buhok niya kay Sarah upang gamitin bilang tanda na totoo ang nangyayari sa paligid. Tinanong ni Sarah kung ano ang plano ni Irina kapag tapos na ang gulo. Sinabi ni Irina na pupunta siya sa Boston, kung saan may mga opposition members ng kanilang komunidad at hahanapin niya ang kanyang ina na hindi niya nakita ng higit isang taon. Tinanong naman ni Irina kung ano ang plano ni Sarah sa Amerika. Sinabi ni Sarah na may trabahong nag-aantay sa isang malaking security firm, naghahanap sila ng babaeng dating sundalo at plano niyang magsimula ng bagong buhay para sa kanyang anak. Sinabi rin niya na gustong niyang makilala ni Josh ang pamilya ng kanyang ama na namatay sa Afghanistan. Maya-maya, may nag-reply sa kanila at napagdesisyonan na magkita sa cafeteria. Sa cafeteria, nakaupo si Irina sa likuran at si Sarah naman sa harap. Maya-maya, lumapit ang lalaki na may-ari ng bag. Ngunit agad napansin ni Sarah na nagsisinungaling ang lalaki, wala sa kaniya si Josh. Sinabi niya sa lalaki na kapag hindi niya nabawi ang bag, ay malalagay sa panganib ang buhay niya. Tinanong niya ang lalaki kung C I A, N S A o Tech ang trabaho nito. Sumagot ang lalaki ng oo. Humingi si Sarah ng floor plan at keycard na may access sa lahat. Sinabing kung gusto niyang makuha ang bag, gagawa siya ng paraan. Sinabi ng lalaki na sa loob ng dalawampung minuto, magkikita sila sa men's room sa baba. Pagkalipas ng ilang sandali, umalis ang lalaki. Habang nag-aantay si Sarah, nakita niya si Eric at ang anak nitong babae na may laruan na maaring mag-record ng boses. Biglang nawala ang signal ng lahat ng cameras at agad tinawagan ni Donovan si Eric upang iulat ang sitwasyon. Nagmadali silang umalis pero naiwan ang toy recorder. Dinampot ni Sarah ang toy recorder at tinago ito at sinabi kay Irina na ang pagkawala ng kanyang anak ay walang kinalaman sa droga, kaya balik sa simula. Pagkalipas ng ilang sandali, pumunta si Sarah sa lugar kung saan nagkasundo sila. Sinabi ng lalaki na naglagay siya ng malware sa server at may isang oras sila bago maibalik ang system ng cameras ng I T. Agad ibinigay ng lalaki ang floor plan at keycard kay Sarah. Tinanong ni Sarah ang iba't ibang bahagi ng floor plan at kung nasaan ang opisina ni Donovan. Itinuro ito sa pangalawang palapag ng parehong gusali at ibinigay nila ang bag sa lalaki. Biglang sinabi ng lalaki na nasa kanila pala ang bag mula pa sa simula. Nagtanong ang lalaki kung paano ipapaliwanag ito kung mabisto ang keycard sa kanila. Sinabi ni Sarah na nagkaroon ka ng engkwentro, pagkatapos ay biglang sinuntok ni Sarah ang lalaki. Agad nilang tinungo ang opisina ni Donovan at siniyasat ang kanyang social media at email, ngunit walang nakitang malinaw tungkol sa kanya. Sa computer files niya, nakita nila ang pangalan ni Sarah Wolf. Dito nila nadiskubre na si Donovan pala ang nag-endorse kay Sarah sa U S para magkaroon ng trabaho doon. Nalaman nila na sinadya nilang mapunta si Sarah sa embassy at ipinadala ang kanyang impormasyon sa ibang tao. Nalaman din nila na si Eric ay regional specialist sa Pakistan at doon niya naalala ang video na ipinadala kanina na hindi niya gaanong pinansin. Agad niyang tinignan ang kanyang email kung saan naroroon ang video. Sa video, makikitang si Eric Kinch, Agad tinawagan ni Sarah ang journalist na nagpadala ng video at tinanong tungkol kay Kinch. Sinabi ng journalist na natapos ang career ni Kinch sa military dahil sa injury. Nasasangkot din siya sa corruption at siya ang may pakana ng pag-ambush sa grupo ni Sarah sa Afghanistan. Samantala, papalapit na sa opisina si Donovan. Habang nagpapatuloy ang tawag ni Sarah sa journalist, tinanong siya ni Donovan kung nakikita ba niya ang kausap ni Kinch sa salamin. Sinabi ni Sarah na hindi niya gaanong makita. Sinabi ng lalaki sa kabilang linya na ipapadala niya ang screenshot. Pagkatapos nilang ma-download at matanggap ang screenshot, pumasok si Donovan sa eksena. Agad sinuntok ni Sarah si Donovan at mabilis silang tumakas. Tumakbo sila hanggang makarating sa rooftop. Tinanong ni Irina kung ano talaga ang nangyari sa Afghanistan. Kinuwento ni Sarah na may dalawang team sila at ang Americans. Ayon sa kanya, sa unang araw ay inatake na sila at pagdating ng tulong, patay na ang kanyang mga kasama maliban sa kanya. Tiningnan nila ang litrato at naalala na isa ang nasa larawan sa mga namatay sa Afghanistan. Napagtanto ni Sarah na sinadya nilang ikidnap si Irina upang matakpan ang pagkidnap sa kanya. Samantala, makikita si Eric Kinch na kausap si Donovan at sinasabing nakita na nila ang email at alam na nila ang lahat. Sa warehouse, makikita ang mga forklift at truck. Tinanong ni Irina kay Sarah kung ano ang plano. Sinabi ni Sarah kay Irina na mag-book ng tren papuntang France. Bumili ng ticket papuntang Mexico, doon daw malaki ang chance na makatawid papuntang U S. Malapit na umalis ang truck at kailangan niyang makasakay dito. Alam ni Sarah ang ginawa ni Eric Kinch at ayaw niyang madamay si Irina. Tinanong ni Irina kung paano niya gagawin itong mag-isa. Sumagot si Sarah na kakayanin niya para sa anak niya. Lalansihin niya sila habang pupuslit si Irina sa truck. Agad tumakbo si Sarah upang makaiwas sa mga kalaban ngunit nahabol at nagkaroon ng bakbakan. Samantala, nahuli siya ni Eric Kinch at nagkaroon ng pagbubuno. Sa huli, natalo niya ito. Umamin si Eric Kinch na nasa kanya si Josh at nasa mabuting kalagayan. Tinanong ni Sarah bakit kinidnap ang anak niya sa loob ng consulate kung pwede namang gawin ito sa labas palabasin na aksidente lang. Sinabi ni Sarah na napanood niya ang video at nakita ang lalaki na kausap ni Eric Kinch, siya raw ang nagbunyag kung saan sila naroroon. Akmang babarilin ni Sarah si Eric pero nagbanta ito na kapag itinuloy niyang pindutin ang gatilyo ay hindi na niya malalaman kung nasan ang anak nito. Sa galit, hinataw ni Sarah si Eric ng baril at agad na umalis. Sa basement, patuloy hinahanap ni Sarah ang anak niya hanggang makita ang isang kwarto. Samantala, bumalik siya sa mga kemikal at gumawa ng pagsabog na ipinakita sa monitor bilang distraction. Agad nagbigay si Eric ng code red at inutusan na patayin si Sarah kapag makita. Samantala, pinuntahan ni Sarah ang anak ni Eric na si Aileen at sinabi na inutusan siya ng kanyang ama, ngunit tumanggi ang bata sumama. Ipinakita sa bata ang toy recorder at sinabi na ibinigay ito ng ama na papayag ang bata at agad na sumama. Dinala niya ang bata sa safe room at agad tumawag si Sarah mula doon.
Sa intercom, tinawag ni Eric ang bata at sinabing manatili muna sa kalinga ni Sarah dahil busy pa siya sa trabaho. Pagkatapos, nag-usap sina Sarah at Eric. Sinabi ni Sarah na kapalit ni Josh ay ang anak niyang babae at kailangan umamin ni Eric sa mga kasalanan niya. Banta niya kung pasabugin ni Eric ang room na iyon, mamamatay ang kanyang anak. Kapag bumalik siya ng walang anak ni Sarah, mamamatay ang anak niyang babae. Mabilis sinara ni Sarah ang daanan ng hangin. Utos ni Eric sa mga sundalo na buksan ang oxygen, ngunit sinabi ni Donovan na nasa loob lamang ang access. Nagbukas si Sarah ng lampara at unti-unting nanghihina ang apoy nito, tanda na pagkaubos ng oxygen sa loob ng silid. Napagdesisyonan ni Sarah na buhayin muli ang daanan ng hangin at pakawalan si Aileen. Kapalit nito, kailangan niyang makausap si Eric ng harapan. Agad pinapasok niya si Eric sa loob at iniwan ang intercom na nakabukas upang marinig ng iba ang kanilang pag-uusap. Ngunit hindi lingid ito kay Eric, kaya pinatay niya ang intercom. Nakiusap si Sarah na pakawalan na si Josh at ibigay sa kanyang ina kung siya lamang ang kailangan nito. Dito ipinagtapat ni Eric na hindi niya inakala na magtatagumpay si Sarah at makakatawid sa visitors area. Ibinunyag niya na nagsimulang masira ang plano nila nang masaksihan niya ang palitan ng bag. At doon nagsimula mapunta siya sa kabilang gusali at nakilala ni Sarah si Irina. Ayon kay Eric, planado ang tangkang pagkidnap kay Irina, ngunit hindi nila inakala na mapapatumba ni Sarah ang dalawa sa pinakamagaling niyang tao. Plano raw nila na kunin si Sarah para magkaroon ng trabaho sa Amerika para mapapunta sa consulate. Ginamit raw si Sarah para kapag nawala si Irina, ay siya ang magiging dahilan para mapagtakpan ang pagkidnap kay Irina at aalisin siya bilang nag-iisang saksi sa gulo sa Afghanistan. Sa galit, binunot ni Eric ang baril at pinaputok ito sa tiyan ni Sarah at binaril niya ang kanyang hita upang palabasin na inagaw ni Sarah ang baril. Agad lumabas si Eric at sumisigaw na inagaw ang baril niya. Sa loob, halos mawalan ng ulirat si Sarah. Habang nanghihina, naalala niya ang kanyang sitwasyon noon kasama ang asawa niya na napatay sa engkwentro. Nakita niya ang bangkay ng kanyang asawa. Sa pagninilay, pilit inabot ni Sarah ang toy recorder na nakatago sa ilalim ng kumot. Pagkaabot niya, gumapang siya papunta sa pinto upang maabot ang button para buksan ang safe room. Samantala, naghahanda ang mga tao sa labas na pasabugin ito para buksan, ngunit kasabay ng pagsabog ay ang kamatayan ni Sarah. Bago sumabog, sa wakas nabuksan ni Sarah ang pinto at agad niyang pinatunog ang toy recorder, narinig ng lahat ang sinabi ni Eric na nagdulot ng pagkabigla. Pagkadinig ng mga iyon, agad na tumakas si Donovan. Tinanong ni Deborah kung saan niya tinago ang bata. Samantala, pilit nire-revive si Sarah upang bumalik sa malay. Nang magising si Sarah, naroroon na sa tabi niya si Josh at mahigpit niyang niyakap ito. Pagkalipas ng walong linggo, makikita si Sarah nakausap si Irina sa video call at sinabi nitong malapit na silang magkita muli. Sa pagtatapos, makikita si Sarah na nagpapaalam sa kanyang ina habang papunta siya sa taxi, nakarinig siya ng helicopter. Tumingala siya. Akala niya iyon ay guni-guni na naman, ngunit nalaman niyang totoo pala ito.